Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shoutout kay Fernando Jimeno at shoutout kay The Gamer Fajardo. Shoutout kay Norlisa Sugay. Shoutout kay Justin Villanueva.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Si Yui at Darryl ay masayang nag-uusap sa loob ng palasyo. Ginoong Vin, ano pala ang totoong pakay mo? Bakit nais mo kausapin si Master Ken ng kayo lang? Yung nangyari ba sa loob ng pagsasanay ang gusto mo sabihin sa kanya? Yun ba talaga ang nais mo sabihin kay Master Ken? Seryosong tanong ni Yui kay Darryl. Ngumiti si Darryl at sinabi, sa totoo lang Miss Yui, ang pangyayari na iyon sa amin ni Charlie sa pagsasanay ay hindi ko na talaga naisip pa at kahit minsan hindi na sumagi sa isip ko yon. Naalala ko lang ang bagay na iyon dahil kay Miss Lynn. Sadya ko lang ininas ang anak na babae ni Master Ken, wala talaga akong balak din sabihin pa kay Master Ken ang nangyari sa loob ng pagsasanay. Dahil para sa akin ay isang maliit na hindi pagkakaunawaan lang yon sa amin dalawa ni Charlie. Pero kay Miss Lynn pala ay masyadong big deal ito. Mahinang sabi ni Darryl kay Yui. Miss Yui, nais ko makausap si Master Ken kanina ng kami lang dahil may mahalaga talaga akong dapat sabihin sa kanya. Storytelling Channel sa YouTube. Tuldok. Kung hindi yon ang gusto mo sabihin kay Master Ken. Ano ang naging pakay mo para kausapin si Master Ken ng kayo lang? Sabi ni Yui kay Darryl nang may kuryosidad sa kanyang mga mata. Miss Yui, may isang bagay kasi na ibinigay sa akin ni Master Ken, at sa akin niya ito pinagkatiwala. Ngunit may nangyari sa bagay na iyon sa aking pangangalaga kaya agad-agad ko itong sinabi kay Master Ken. Ang bagay na iyon ay kami lang dalawa ang nakakaalam. Kaya hiniling ko kanina sa harap niyo ni Miss Lynn na kung pwede ay si Master Ken lang ang gusto ko makarinig nito. Nakangiti sabi ni Darryl. Siguro nga masyadong importante nito, dahil tumagal kayo ni Master Ken sa kanyang silid, para mag-usap ng ganon katagal. Kanina pa kita inaantay dito sa hallway, naisip ko na seryoso ang pinag-uusapan niyong dalawa. Hindi mo ba maaari sabihin sa akin kung ano man iyon? Sabi ni Yui kay Darryl. Miss Yui, humihingi ako ng paumanhin ngunit sa ngayon ay hindi ko muna ito pwede ipaalam.
Pero malalaman mo din sa takdang panahon. Oo, kahit na malapit na si Darryl kay Yui at kahit alam niya na umiibig ito sa kanya. Hindi niya pwede pang aminin na ang bagay na ibinigay sa kanya ni Master Ken ay ang mahiwagang halaman na Mighty Do. Kung sasabihin ni Darryl kay Yui na nagawa niya itong ibalik sa dating anyo nito at magtaglay ng bunga ito. Kahit si Yui ay mahahalata ang kanyang kasanayan na tinataglay. Dahil ang Mighty Do pala ay isang mahiwagang halaman, na kahit ang malakas na master ng iba't ibang uri ng nilalang ay hindi ito napagtagumpayan. Kaya sa isip ni Darryl na wag muna ito sabihin kay Miss Yui. Kung ganun Ginoong Vin, ito ay aking uunawain, may mga bagay talaga na hindi dapat ibahagi sa iba kung ito ay masyadong komplikado. Ngumiti si Darryl at hinawakan ang kamay ni Yui. Miss Yui, sa mga susunod na araw tayo ay bumalik sa waterfalls. Nais ko sana ituro mo na sa akin ang kasanayan mo na tinataglay. Oo nga pala Ginoong Vin, nawala na din sa isip ko ang bagay na iyon, paumanhin. Sumasaayon ako Ginoong Vin na tayo ay pumunta ulit sa magandang lugar na iyon. Para sa akin ang lugar na iyon ay napakahalaga na sa akin. Oo, ang waterfalls na lugar na iyon, sa puso ni Yui ay ito ang lugar na nagtapat ng pagmamahalan silang dalawa ni Darryl. Namula ang mukha ni Yui nang maisip niya ulit ang mga halik ni Darryl at ang kamay nito ay dumampi sa kanyang katawan. Ngunit sa oras na iyon si Yui ay nailang. Ginoong Vin, wag na muna natin isipin ang bagay na iyon. Gusto mo bang magpaangin sa labas? Gusto ko maglakad-lakad ng kasama ka. Mahinang sabi ni Yui habang ang kanyang magandang muka ay medyo namumula. Nang mapansin ni Darryl ang nahihiyang muka ni Yui, ito ay napabulong. Ang babaeng ito na nasa harap ko, ay masyado ng komportable sa akin. Sadyang napamahal na talaga siya sa tulad ko. Ngumiti si Darryl at sinabi, halika Miss Yui, kung gusto mo magpaangin sasamahan kita. Nang marinig ito ni Yui, ang kanyang pakiramdam ay parang sasabog sa saya. Dahil para kay Yui ang mga araw na nagdaan ay masyadong komplikado sa kanila ni Darryl at sa mga araw na iyon ay hindi sila masyado nagkita. Hinawakan ni Yui ang kamay ni Darryl at hinila palabas ng palasyo. Sa kabilang panig, sa lumang temple ng mga demonyo, sila Dax at Chester ay nagplano ng isang gawain na makakapaglinlang sa isang general ng Haring Demonyo. Ginamit nila Dax at Chester ang mahiwagang bagay na lumabas sa katawan ng malaking ahas nung ito ay napatay ni Chester. Si Dax ay nagpanggap na isang babae para mahulog sa plano nila ang tusong general na pumasok din sa temple na kanilang kinaroroonan. Tuldok, si Dax ay patuloy na umiiyak habang ang General Senki ay papalapit sa kanya. Miss, tinatanong kita paano ka napunta sa lugar na ito, ang lugar na ito ay masyadong delikado sa isang tulad mo.
At bakit ka umiiyak? May nangyari ba sa iyo sa loob ng temple na ito? Tanong ni General Senki kay Dax. Si Dax ay hindi pa rin umiimik. Miss, may nais sana akong itanong sa iyo, ikaw ba ang may gawa para mamatay ang malaking ahas na iyon sa labas ng kuweba na ito? Nang marinig ito ni Dax, agad siyang napatigil sa iyak at ito ay bumulong sa kanyang isip. Nakita na pala ng general na ito ang malaking ahas na aming nakasagupa at ito ay napatay ni Brother Chester. Kung hindi pa ako sasagot sa kanyang mga tanong baka maisip nga nito na ako ang pumatay sa malaking ahas na iyon at baka magkaproblema pa ang pinaplano ni kapatid Chester. Si Dax ay nagmamadaling sumagot. Hindi, kaya ako napapunta dito sa loob ng kuweba ay dahil sa malaking ahas na iyon. Nang ako ay hinahabol ng malaking ahas na iyon, may dalawang lalaki na humarang dito kaya ako ay nakaligtas. Oo, sinabi ni Dax sa general ng Haring Demonyo na nakita niya ang dalawang lalaki, na ang tinutukoy niya sila ni Dax at Chester. Ang boses ni Dax na naririnig ng general ay boses na nagmamula sa isang babae. Tama nga ako, nandito nga ang dalawang takas na iyon, mahinang sabi ni General Senki kay Dax. Ang dalawang lalaki mo bang tinutukoy ay medyo mataas ang isa na may katawan at ang isa naman ay mataas din ngunit ang pangangatawan ay medyo payat. Si Dax ay sumagot, oo ginoo, sila nga ang humarang sa malaking ahas na humahabol sa akin. Kung ganon, alam mo ba kung saan sila nagpunta? Nagmamadaling tanong ni General Senki sa Dax na nagkukunwaring babae. Ginoong nang ako ay mapunta dito hindi ko na alam kung ano ang nangyari sa kanila sa labas, baka ang malaking ahas na iyon ay kinakain na ng buo ang dalawang lalaki na iyon. Si Dax ay masyado na din matalino at alam na alam niya na kung ano ang sasabihin sa general. Nagkakamali ka miss, ang malaking ahas na iyon ay pinatay na ng dalawang lalaki na tinutukoy mo. Alam mo ba ang dalawang lalaki na iyong nakita ay takas mula sa Evil Palace? Ang dalawang lalaki na iyon ay masyadong mapanganib. Kaya ako ay nandito para sila ay hulihin at ibalik sa Evil Palace. Nang marinig ito ni Dax, nanginig ang laman niya sa galit. Ang tusong general na ito, nais pa ipamuka sa akin na kami ay delikadong tao, na kahit alam naman niya kung sino talaga sa amin ang lubos na masama. Si Dax ay nagpipigil ng galit sa kanyang sarili. Kung ako ay iyong papahintulutan ikaw ay aking ilalabas dito, ngunit sa ngayon ay iiwan muna kita, kailangan ko muna mahuli ang dalawang takas na iyon, babalikan na lang kita, nakangiting sabi ni General Senki. Oo, ang pagkatao ng general na ito ay masyado din hayok sa babae, hindi niya ninais itong tulungan talaga at sa isip ng general na ito ay may gagawin siya masama sa babaeng kanyang kaharap. Nang naramdaman ni Dax na aalis ang general sa loob ng kuweba na umuulan, agad nitong hinawakan sa kamay at sinabi.
Huwag mo ako iwan dito Ginoo, tulungan mo ako makalabas sa mapanganib na lugar na ito, kung ako ay iiwan mo maaari ako mamatay sa loob nito, hindi ko alam kung ano pang panganib ang sasalubong sa akin dito, lalo na ang sinasabi mong takas sa Evil Palace ay nandito pa rin sa loob ng temple. Habang nag-uusap ang dalawa si Chester ay nagmamasid sa labas ng kuweba at ito ay nakikinig. Si Chester ay handa na itong lumusab ng mabilis sa pagbigay ng hudyat ni Dax. Si Chester ay nag-aantay ng hudyat ni Dax. Miss, kung ilalabas kita dito ay may panganib din tayong tatahakin, dahil ang mga kasama kong general ng Evil Palace ay nasa labas. Kapag ikaw ay nakita nila baka ikaw ay patahin. Sadyang sinabi ni General Senki ang mga bagay na ito para ang loob ng babaeng nasa harap niya ay makuha niya, at magawa niya ang binabalak nito. Oo, dahil ang General Senki sa isip nito pagkatapos niya mahuli sila Dax at Chester ay babalikan niya ang babae at ito ay kanyang pagsasamantalahan. Si Dax ay nagkunwari natatakot at agad itong kumilos ng mabilis at yumakap kay General Senki. Nang makita ito ni Chester sa hindi kalayuan, si Chester ay labis na napabilib kay Dax. Magaling kapatid Dax, kahit hindi ko nasabi sa iyo kung ano ang dapat mo gawin, ngayon ay kumikilos ka ng napakatalino. Nakangiti bulong ni Chester. Habang nakayakap si Dax sa General, binigay niya ang hudyat kay Chester. Habang nakayakap si Dax sa General, sinasabi nito, wag mo ako iwan dito, natatakot ako. Lalong hinigpitan ni Dax ang pagyakap nito sa General at hindi agad napansin ni General Senki na may ibang binabalak ang babaeng nasa harap niya. Si Chester ay mabilis na kumilos at lumusab sa General. Agad itong sumuntok ng may sobrang lakas at tinamaan ang likod ng General. Dahil nakatalikod ang General na ito, wala siyang oras para kumilos at maiwasan ang suntok na magmamula kay Chester. Bang! Ang suntok ay dumapo sa likod ng General at agad itong tumalsik kasama si Dax. Okay, kahit si Chester ay maingat kumilos at hindi gumamit na spiritual na lakas, ang suntok ng isang sect master ng Eternal Life Sect ay tumataglay pa rin ito ng napakalakas na puwersa. Ang dalawa ay tumilapon ng hindi kalayuan. Si General Senki ay galit na galit at ito ay tumayo. Ikaw, lapastanganan ka, sinalakay mo ako ng nakatalikod. Binalak niyo ang lahat ng ito. Tinuro ni General Senki si Dax na may anyong babae peren. Kasabwat ka pala ng dalawang takas na ito, mamatay kayong lahat dito. Galit na galit ang General na si General Senki. Nang maramdaman ni Dax ang galit ni General Senki, agad itong natakot. Naku, patay na, sa pagsalakay ni kapatid Chester sa General na ito ay hindi niya man lang ito nasaktan. Si Dax ay tumayo din at naglakad papunta kay Chester. Kapatid Chester, bakit hindi ka gumamit ng spiritual na lakas? Ang suntok na tinamo ng General na iyan ay hindi nakapinsala sa kanya.
Ngayon ay nasa panganib tayong dalawa, panggalit na sabi ni Dax kay Chester. Si Dax ay labis na nag-aalala dahil alam ni Dax ang general na nasa harapan nila, ay may tinataglay itong spiritual na lakas na hindi nila kapantay. Lalo na ang tatlo pang general ng Haring Demonyo ay nasa labas pa rin ng lumang temple at ito ay nagbabantay. Si Chester ay hindi humihimik at ito ay kalmado. Hindi ko na kailangan magbalat kayo na babae, sabi ni Dax. Agad itong umubo at sinuka ang bagay na mula sa kanyang katawan. Si Dax ay bumalik sa dati niyang itsura at naging ito ay isang lalaki. Nang makita ito ni General Senki, ang mga mata niya ay halos lumuwa sa sobrang pag kagulat. Ang babae na kanina lang na aking kausap, ay isa palang lalaki at ang lalaki na ito ay ang takas sa Evil Palace. Lalong nagalit si General Senki sa kanyang nakita. Mga lapastanganan, ako ay nilinlang nyo at nilagay sa isang patibong. Ako ay masyadong niyong minamaliit, ang isang tulad ko ay wala pang nanghangas na gumawa sa akin ng ganito, ako ay general sa Evil Palace at isang magiting na sundalo ng Haring Demonyo. Galit na galit si General Senki at ito ay parang sasabog. Si Dax ay sobrang takot at si Chester naman ay masyadong kalmado. Kailangan na natin lumusob kapatid Chester, sabi ni Dax. Si Chester ay kalmado pa rin at para bang may inaantay itong pagkakataon. Habang si Dax ay nakahanda na lumusob sa General. Pinigilan ito ng mabilis ni Chester. Kapatid Dax, wag muna mag-antay ka. Ano, ano ang sinasabi mo kapag nag-antay pa tayo at naglabas ng spiritual na lakas yan General na nasa harap natin, sigurado ang tatlo General na nasa labas ay mararamdaman ito. Mahinang sabi ni Dax. Magtiwala ka sa aking plano kapatid Dax, huminahon ka at huwag magpadala sa galit. Habang nag-uusap ang dalawa sa mahinang boses, napapansin ito ni General Senki. Ngayon iniisip nyo pa kung paano nyo ako matatalo. O baka ang iniisip nyo kung paano ulit kayo makakatakas. Huwag na kayong magtangka pang tumakas. Dahil hindi ko hahayaan na hindi ko kayo mapatay ngayon. Oo, sa isip ni General Senki hindi niya huhulihin sila Dax ng buhay, dahil sa ginawang kalapastanganan nito sa kanya nang sinalakay siya ng patraidor at siya ay sadyang nilinlang ng dalawa. Ngayon hindi ako magbibigay ng awa sa inyong dalawa. Mamatay kayo. Sumigaw ang general at ito ay nilabas ang kanyang buong spiritual na lakas. Ngumiti si Chester sa kanyang nakikita. Haha, eto na ang general na ito ay masyado ng galit, eto na ang pagkakataon, bulong sa kanyang isip. Si General Senki ay hinimok niya ang buong lakas ng kanyang spiritual at ito ay para bang may naramdaman na sakit sa kanyang katawan. Ano? Ano ang sakit na aking nararamdaman at ang aking spiritual na lakas ay para bang hindi ko mailabas?
Ah, ah, ang sakit ay patuloy na kumalat sa katawan ng general na ito at ito ay pawis na pawis. Si Dax ay gulat na gulat sa kanyang nakikita. Kapatid Chester, ano ang nangyayari sa general na ito, bakit siya ay nasasaktan? Ano ang nangyayari, kapatid Chester? Si Chester ay hindi sumagot sa tanong ni Dax at ito ay ngumiti. Oo, si Chester ay matalino at maingat nitong pinag-iisipan kung ano ang dapat niyang gawin sa general, at ito ay labis na nag-isip ng isang hakbang laban kay General Senki na hindi gumagamit ng anumang spiritual na lakas, habang nag-uusap kanina si Dax at si General Senki. Dahil kapag gumamit ng dahas si Chester mararamdaman ng tatlong general na nasa labas ang kanyang spiritual, kaya ito ay nakaisip ng isang mabisang pagsalakay. Hahaha, magiting na general ng Haring Demonyo, akala ko ba ay hindi mo kami hahayaan na makatakas at kami ay papatayin mo sa lugar na ito. Ngunit para bang ang tagal mo naman ito gawin. Paasar na sabi ni Chester kay General Senki.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!